Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Repeat.
Happy birthday, baby Kai! Oh, dali, blow, blow, blow.
Blow, blow, blow. Blow.
1, 2, 3. Happy, dali, drive. Drive, oh, kagaling naman mag-drive, oh. Galing mag-drive, oh. Oh, nabusina pa. Oh. May cake dito, eh, oh. Wow! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Palakpak ni.
Dali! Dali!
Happy birthday!
Blow, happy birthday!
Happy birthday!
Blow, blow!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you! Wow!
Dan, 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 dan.
Happy birthday! Dito ka na! Dito ka na!
To you.
Dali! Dali! Dito ka na!
Happy birthday to you.
Upo ka dito! To you!
Happy
<laughs> Happy birthday! Wow!
Happy birthday to you. Sabi ko, AC, happy birthday, baby guy.
Mayroon posporo dyan?
Ah,
May kandila din niya.
happy birthday, baby guy.
Wow!
Yay!
Yay!
Wala tayong lighter.
Nakuha ko na.
Yan, nakuha siya si Akin na lang po ko.
Ano, nak? Sino may birthday?
Birthday,
Eh, birthday ni Baby Kai!
Mama!
Kiss ni Baby Kai! Kiss kay Baby!
Kiss na, kiss.
Kiss! Kiss! Dali! Kiss! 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 Kiss na! Lapit! Wow! Ah, dali! Oh, yan.
Oh, sindihan mo, sindihan mo.
Sisindihan natin, sisindihan.
Ah, kakanta tayo, ah.
Tingnan namin, marunong kaya mag-blow yan.
Kikik doon mo kayo electric pa sa kabila.
Ay, patayin mo muna.
Marunong kaya mag-blow.
Oh, marunong po yan.
Marunong yan. Ayun na.
Ah,
Sindihan natin.
Ah, go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Repeat.
Happy birthday, baby Kai! Oh, dali, blow, blow,
blow, blow, blow.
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 Oh, go.
1, 2, 3.
Again, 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 again.
Saba, 1. Oh, sige, si baby, oh, si baby.
Ah, si Daddy daw. Sasabi kayo Daddy. Ah, sige.
Si mami.
1, 2, si Baby Dad.
1, 2, 1, 2.
1, 2. Ah, si Mami.
Apa.
<laughs> 1, 2.
Ah, si baby Kai, tulong din.
Dali, guys.
Yeah!
Wey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Tuwan-tuwa siya ngayon.
Woo!
Kinikilig si Kate eh.
Yay!
Yo, what's up mga kagiliw? Well, sa mapagpalang araw po sa atin lahat. At ngayon ay hindi maganda ang panahon mga kagiliw. Ayo. Ang lakas ng hangin. Yung mga kawayan, oh. Sasayawan. Saka dito, diyan po nanggagaling yung malakas na hangin. Ayan. Ayan, oh. Grabe. Ang lakas. At nandito na yung laylayan. Yung laylayan ng Bagyong Kristine. Sana hindi mag-stay dito sa atin sa Candelaria, Quezon. At ayan mga kagiliw, at ipapaliwanag po natin. Papaliwanag natin kung bakit matagal tayong walang upload. Matagal tayong hindi nakakapag-video, nawala tayo dito sa YouTube. At ito po ang dahilan na ipapaliwanag natin ngayon. At syempre hindi lang po ako magpapaliwanag. Tara, may kasama tayo. Ayan, pasok tayo sa loob ng bahay natin. Ayan. Tambak labahin. <laughs> Ayan. Ayan mga kagiliw. Sumama ko magpaliwanag kung bakit hindi ako nakakapag-upload. Pao! Ayan mga kagiliw. Ang dahilan kung bakit hindi po tayo nakakapag-upload, hindi tayo nakapagawa ng vlog. Ayan. Medyo naging selfish tayo. At sinusulit natin yung ating time kay baby at saka sa second baby. Ayan. Ayan po mga kagiliw.
Nagtatakaw.
May second baby na po tayo. Ayan. Po! Nagbablog po si Daddy. Saglit lang po. Nagbablog lang po si Daddy. Ayan po mga kagiliw. So, <laughs> po! Po, magbablog ka rin po? Magbablog ka rin? Si Daddy muna, explain lang ni Daddy kung bakit matagal-tagal. It's been, mahigit isang buwan, no? 2 months? Na hindi tayo nakakapag... Kulang-kulang 2 months na hindi tayo nakakapag... Oo! Opo. Oh! <laughs> Magsasalita muna si Daddy. Ayan. Na 2 months, kulang-kulang 2 months na hindi tayo nakapag-upload. May momo. Dahil po buntis po si Mami Kagiliw. Ayan, may second baby na po ako. At ako po yung nag-aalaga dito sa aming panganay at maselan po ang Oh! Sige, ikaw na po. Oh. Teka, babawasan natin yung ilaw.
Ano sasabihin po? Sila din na maghahawak. Ano po sasabihin mo? Na. Ano sasabihin po? Ano po, what's up mga kagiliw? Sabihin po, what's up mga kagiliw? Oh.
Mumu.
May mumu. Wala po mumu. Ayun mga kagiliw. At hindi tayo makapag video ng maayos dun sa loob ng kwarto. Ayan, doon po sa loob kwarto namin. At gawa ni Baby Kai po ay inaagaw tong ating camera. So yun mga kagiliw, at kaya hindi tayo nakapag-vlog dahil nga po ng paglipat natin dito sa Quezon ay nalaman po namin na buntis po pala si Mami Kagiliw ay sa second baby namin. At yung pagbubuntis niya po ay maselan. Masyadong maselan po, hindi po siya nakakakain ng maayos, suka ng suka. Ayan. Dumating po sa punto na lugaw na lang yung kinakain niya. At tapos si Baby Kagiliw naman po, syempre, ako po bilang isang ama na sabik na sabik sa akin mag-ina, talaga naman pong naging selfish ako sa inyo at inilaan ko muna yung mga oras ko para sa aking anak. Ang galing naman ng anak ko. Oh, ha?
Iya yung ano mo na ay
Para matagal pa na,
Hindi pa napaglupitan niya.
hindi pa.
Kaya bagay sa kanya layer, no? Layer na.
Naghahanap ka ba ng
Mami! Mami! Wow!
English Pastor.
Ito kami sa simbahan. Ayan. Sisimba muna. Simba Day. Sunday, Simba Day. Wow! Ano po yung hawak mo?
B.
Bird. Anong color po ng bird? Red. Sino pong bumili niyan?
Dada.
Sino pong bumili niyan?
Dada.
Si Dada. Oh. Oh. <laughs> Ah. Ah! Careful, careful, dadan.
Ah! Ah! Up doon, maputik. Doon, doon, doon sa kabila, doon sa kabila. Nak! Dandahan! What's up mga kagiliw? Wow! Wow! What sweet! Ah. Very, very sweet naman. Priceless. Ang tatawag na priceless mga kagiliw. Ano? Upo ako dito! Upo! Upo si dati? Ah! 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 Nang! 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 Pip pip! Pap pap!
Bus. Bus. Bus.
Nasa po dito ang frog. Where is the frog? Frog. Nasaan po yung frog? Wow, there, correct. Akyat! Akyat! Akyat, dali! Akyat! Akyat, dali! Ah! Game! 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 Akyat! <laughs> Akyat! Dali! Tungtong! Dali! Oh, akyat! Akyat! Kaya pa ba? Dali! Oh. Dali! Ah. Saan tayo? Dali, dito, dito, dito! Dito, dito! Sakay kay dati, sakay kay dati, dali! Sakay kay dati! Ah, tingin! Ah! <laughs> Kapit, dali, drive! Drive! Oo, oh, kagaling naman mag-drive, oh. Galing mag-drive, oh. Oh, nabusina pa. Oo. Oo. Ah, si Jinky?
At ayun po yung pangarap ko sa buhay ko, yung makasama ko yung aking mag-ina. Kaya po doon sa mga nagtatanong po kung bakit ako umuwi ng Pilipinas, ay gusto ko po, isa lang po ang dahilan ko. Ayan, gusto ko po makasama yung aking mag-ina. Ayan. At patapos na rin naman po yung kontrata ko dun sa Taiwan. Lumalakas na. Lumalakas na talaga, oh. Madilim na. At meron po tayong mga previous vlog, siguro mga dalawa pa yun na hindi po na-edit. Hindi ko ma-edit kasi nga po, napaka-busy natin. Hindi pa natin na-edit dahil yung oras talaga natin ay naka-focus para sa pamilya natin. So pasensya na po sa part na yun mga kagiliw. At syempre meron tayong mga dapat unahin sa buhay natin. Ayun yung ating mga nasa bucket list ko pag uwi dito sa Pilipinas. Ayan, yung mag-aral tayo mag-drive.
Tingnan mo kung hanggang saan nakakaano. Tapat mo lang sa damo. Sige, tapat mo sa damo. Oh, tingnan mo nasan yung tapat mo rin yan. Alis hindi pa lang, ah. Ganun may kamay mo. Oh, alis hindi pa lang, ano. Yung mga ano mo.
Tapos hindi pa nakalaglag no.
Ah, hindi pa.
Ah, ito pala maliit.
Ah.
Kitang-kita yung maliit.
Tanaw yung sa may maliit, tanaw yan.
Oh, tanaw pala.
Hindi sa side mirror, hindi.
Hindi.
Pagka hihinto kang ganyan, tapak mo yung preno, hindi para hindi mapagsak.
Mapor saan?
Yung transmission, basta huminto ka. Ano, okay, pag nasa traffic, i-neutral mo yan. Tapos pag abante, tsaka mo lang ulit i-drive.
Ano nga tong R na to?
Reverse yan, reverse.
O, pagka-atras ano?
Ah.
Ito, park.
Ah. Itong parking na to, para din ganito to, parang handbrake. Kaya lang sa unahan siya. Ito, sa likuran naman to. Itong parking na to, sa likuran naman to. Sige.
Ito.
Yan, sa unahan, handbrake naman ang unahan niya.
Sa unahan.
Kaya kahit tanggalin mo to, hindi pa rin aabante yan.
Kasi nakapark yan, ano.
Ah, pag nakapark. Kung yan naman ay naka-abante, naka-drive, at naka-handbrake pa rin na ganito yan, hindi pa rin aalis yan.
Pero walang magiging epekto yun.
Wala naman. Hindi ka na makakaalis.
Hindi ka lang makakalas yun ang epekto nun.
Ah, ah. Kailangan pagka, hindi na bali pag, di ba, pag inangat mo, hatakin mo lang ng pag ganon. Pag bababa lang, didiin mo lang rin. Pag diin, hahatakin mo ng bagya para lumubog. Hindi pwede gaganunin lang, hindi madidiinan. Kailangan hatakin mo ng bagya.
Ay, hindi pala tayo naka-seatbelt, no?
Kaya mo na,
Bagsak, bagsak agad.
<laughs> seatbelt na sa unang ano lang eh, sa kila sa mga LTO lang naman yun eh. Tsaka for safety rin naman kasi talaga yung seatbelt eh.
Seatbelt ka, daddy. Ikaw pala eh.
Di ba? Oo nga, no.
Yun ang kailangan mo tatansyahin. Tsaka bago ka marangkada, tatanaw ka side mirror, tsaka ako din sa gitna na rin. Para malam, baka mamaya marangkada kayo, meron pa ng paparating eh. Bibigay, tinatanaw mo si Dada. Yan, dahan-dahan lang. Kurbada yan. Di na bali hindi ka pumina ha. Bantayan yung preno at palusong naman yan. Kahit di ka na magsilindro pag ganyan palusong. Pero pagka veterans ka na, mas masarap yung dumidiin sa palusong, lalo sa kurbada. Kasi pag kurbada, pag nakadiin ka ng sakto lang yung tulin mo, kumakapit yung gulong. Huwag lang yung sobrang tulin. Dudulas naman yun.
Sagasa na yung aso. Nakadalawang aso na ako ah. Dini, pinang-pinang to. Pag may kasalubong eh, no?
Ah, saktuhan dito, saktuhan.
Walang space eh.
Ah. Balik mo din sa linya mo. Sobra ka dyan. Tanay mo, sobra ka sa gate side, tanay side mirror.
Kaya na eh.
Ah.
Bagsak na. <laughs>
Dahan-dahan mo lang. Hindi ni rep ko eh. Kaya wala akong ginagawa. Hindi, hindi, diretso na.
Malayo pa ba tayo?
Diyan ko binigay yung rep natin, Sam, eh, oh.
Malapit na, babe.
Ha?
Diyan ko binigay yung rep natin.
Ayan, mag-aral tayo mag-swimming. Ayan mga kagiliw.
Okay, goggles on, everyone. Ready, set, go. Gagaling nyo. And go. Okay, goggles on. Ready, set, go.
Let air hold. And swim, go!
Ayan, doon muna po tayo nag-focus para pagbalik natin dito sa YouTube ay okay-okay na po tayo mga kagiliw. Ayan, sulit na sulit mga kagiliw, at ngayon ko lang na-enjoy ng maayos bilang isang ama, asawa sa aking pamilya. Ayan mga kagiliw, kaya pasensya na po. Ayan, sa matagal nating hindi pag-upload ng video dito sa YouTube. Ayan, nawa po inyong maintindihan. Alright.